Oh, yun. Ito yung ating PCP na pantiksay. Oh. Iba, PCP, pinantitiksay. Ayan, oh. Folding yung kanyang ano, pantiksay. Meron siyang 24 inches barrel. Tapos, <clears throat> wala siyang groove. Yung kanyang, saan ba? Ayaw ata magpakita. Ayun, oh. Walang groove yung kanyang barrel. So, tamang-tama sa kanyang pantiksay. Meron na din siyang pansundot. Tapos, red dot. Red dot. 3 by 44 RD Bushnell. Para sa mga di nakakaalam ng mga red dot, magkakaroon po ng ano yan, pula. Ay, ito yung ating red dot tsaka green dot. Yun, oh. Tapos pag pinihit mo sa kabila, green. Ayun. Bagay na bagay sa pagtiksay ni sir. Ngayon, ang issue ng kanyang PCP na pantiksay, papalit tayo ng gauge. Yung kanyang gauge, meron pang laman na almost 1.8 PSI. Tapos, pero wala na siyang hangin. Ayun, oh. Pansin nyo, mga idol, ayun, oh. Napipisil ko na yung ano, yung kanyang firing pin. So, wala na siyang hangin, pero yung kanyang gauge, 1.8 pa din. So, magpapalit lang tayo ng gauge. Ayan, shoutout kay Peace Hunter, Pampanga Tiksay. Tapos sa kabila, meron pa siyang sticker. Ah, ganun din pala. Oh, shoutout sa mga member ng Pampanga Tiksay, Peace Hunter. Ayan, ang unit pa lang ito ay kay Boss Reggie. Ayan, Boss Reggie. Boss, ngayon pa lang magagawa yung unit mo, papalitan natin ng gauge.
Habang binubugahan ko ng hangin, napansin ko parang may bumabara. Ngayon, ang ginawa ko, tinanggal ko na kasi matagal na din di natatanggal yung mga pyesa nito. Baka nag-moist na sa loob. Tapos, nagkaroon na ng yung tinatawag na umido. Yung parang buo-buo na ano, paano ba yun? Yung tubig. Ito siya mga idol. Ayan o. Ayan, nag-umido na siya. Nagka-moist na siya.
Oo, ito.
Kaya bumabara na sa mga maliliit na butas.
Pwedeng mo.
Kaya tips lang mga idol sa mga katulad na gumagamit ng PCP, every 6 months, kung pwede, tanggalin yung mga pyesa tapos linisin kahit wala siyang leak.
Kaya pala, kaya naman sisingwaya naman barbula. May mutarnat. Dapat yan pa, mabaklas mo kanyan. Kaya mo na yan, nakabaklasan mo na yun, sisang na rin.
So yun lang. Oh, ito. Kakargahan na natin ng hangin. Tingnan natin yung gauge natin kung hindi sira. Ito yung pinalitan natin bagong gauge. Tapos magkakarga din tayo ng Indo.